Pater mi, si impossibile est, transeat a me calix iste. Ama ko, may pangyayari sa iyo ang lahat ng mga bagay. Ilayo mo sa akin ang sarong ito. Gayunman, hindi ang ayon sa ibig ko, kung hindi ang ayon sa ibig mo. Yaring aking kaluluwa ay nakahanda sa lahat na. Anong gagawin ko, Ama? Ang aking katawan ay nababalisa at labis na nangangamba. Ama, O Ama,